Nasa likod ng pekeng sinumpaang sanaysay ni Guteza, dapat agad kasuhan ng D O J. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Nananawagan nga si House Infrastructure Committee Co-Chairperson at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa Department of Justice na agad kasuhan ang mga nasa likod ng peking sinumpaang salaysay ni Orly Guteza na kanyang inilahad sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ukol sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Ridon, ang deklarasyon ng Manila Regional Trial Court na forged ang sworn statement ni Guteza ay nagpapakita na mayroong planadong political forgery na nakabase sa kasinungalingan at imbentong mga ebidensya. Malinaw para kay Ridon na layunin nitong linlangin ang mga investigasyon, sirain ang reputasyon ng ilang opisyal at lasunin ang isip ng publiko. Umaasa si Ridon na agad aaksyon ang D O J para malabanan ang paghahasik ng kasinungalingan sa larangan ng politika upang makalusot sa pananagutan ang mga tunay na nagkasala. Diin pa ni Ridon, ang ating demokrasya ay hindi dapat mabuhay sa kasinungalingan, kaya dapat mapanagot sa harap ng batas at mamamayan ang sinumang nagpapakalat ng kasinungalingan at mga pekeng dokumento o mga ebidensya. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.